Ang buhay ay isang napakagandang sining na parang sinag ng araw na nakakasabay sa makabagong teknolohiya. Ako, si John Lloyd A. Escaler at kasama ng buong Bachelor of Culture and Arts Education 2A, ito ang SINAG, isang paglalakbay para alamin ang natatanging ganda ng contemporary arts ng Samal at Orani, Bataan.
Orani, wow, Orani, oh, Orani, wow, Orani.
Makikita ang mga contemporary arts dito sa Orani Multipurpose Gym, Negosyo and Tourism Center na matatagpuan sa Town Hall Compound. Sa pagpasok ng pasilidad ng Tourism Center, makikita ang isang gown na obra ni Sir Brian I. Ponce na gawa sa recycled materials at inspired sa Alimango Sugpo Festival. Pinapakita sa disenyo nito ang textures ng crab shells at makinis na hugis ng sugpo. Ito ay ginamit noong Binibining Orani Celebration.
Orani, mahal naming bayan. Wow, Orani.
Sa likod naman, makikita ang Timeless Beauty, isang acrylic painting sa canvas na ang ipinapakita ay si Apo Whang-Od. Dito makikita natin kung paano hinamon ni Sir Arthur Marcelo ang konsepto ng kagandahan at edad. Narito rin ang pawikan ni Sir Arthur Marcelo na ginamit ang acrylic sa canvas upang ipakita ang kagandahan ng endangered marine life. Hindi rin mawawala ang Mayumi, larawan ng ganda ng Pilipinas ni Sir Petronilo de Leon, isang oil on canvas na naglalarawan ng pagkatao ng Pilipinas sa anyo ng isang babae. At para sa mga mahilig sa pelikula, narito ang Art of Life ni Emir Canlas, isang short film na nagpapakita ng buhay ni Sir Arthur Marcelo bilang alagad ng sining.
Wow, Orani,
Dito naman sa kabilang dako ng pasilidad na ito ay mayroong maliit na souvenir corner na nagbebenta ng lokal na handicrafts at mga kopya ng promotional materials ng munisipyo.
Wow, Orani.
Tunay ngang ang Orani Tourism Center ay isang makabagong hub na nagbubukas ng pintuan para sa sining, kultura at sustainable tourism sa puso ng Bataan.
Sugpo't alimango ay parang tayo rin.
Andito tayo ngayon sa Aklatan at Museo ng Samal upang tuklasin ang mga contemporary arts ng Samal Bataan. Isang moderno at ambient na pasilidad ang matatagpuan sa tabi ng Municipal Building sa National Road, Kaparangan, Bataan. Ang museo ay nagtatampok ng makasaysayang artifact, makukulay na painting at eskultura mula sa Peninsulartes at iba pang lokal na alagad ng sining na nagbibigay buhay sa kasaysayan at kultura ng Bataan. Dinisenyo ito na may malawak na bintana, malinis na linya ng arkitektura at kontemporaryong interior na sumasalamin sa pagkakaugnay ng nakaraan at makabagong sining. Tinitiyak ng pamahalaang lokal ang patuloy na pagyabong ng programang pangkultura sa pamamagitan ng mga workshop, exhibit openings at community art projects dito sa museo. Makikita sa museyong ito ang gown na ginamit ng isa sa kalahok ng Binibining Samal na dinisenyo ni Sir Jeramil Tolentino. Isang gown na gawa sa capiz shells na sumasalamin sa masiglang kultura ng Samal. Ang kumikislap na materyales at disenyo nito ay tila sinasabing ang sining ay kasaysayan na sinusuot. Pansinin naman ang hapagkainan miniature kung saan ginamit ni Sir Rafael Cortez ang installation art upang talakayin ang body image at panlipunang pananaw sa pagkain. Sa bawat detalye ng optical illusion ng bituka na may iba't ibang anyo ng katawan ng tao, nararamdaman ang saloobin ng pressure at pagkakakomplikado ng dining culture, isang patunay sa husay ng makabagong sining. Sa Ibong Dayo naman, ni Sir Dennis Castor makikita ang istrukturang gawa sa plastic at metal na para bang nagtatanong kung paano natin pinapangalagaan ang ating kalikasan. Ito ay naging centerpiece ng booth ng Guhit Pinas noong 2019.
Sunod nating tignan ang Flourish ni Sir Dondi de la Cruz, isang mixed media piece gamit ang texture paste at acrylic sa canvas. Ang makukulay at detalyadong balahibo ng paboril na nilagyan pa ng gold leaf ay tila ba nagsasabing ang ganda ay dapat ipagmalaki at yakapin. Narito rin ang Bugkos ng Liwanag ni Neil David Forbes, isang larawan mula sa DSLR camera na nagpapakita ng liwanag na bumabalot sa bayan ng Samal. Ang liwanag sa kalangitan, tila isang paalala na kahit sa gitna ng dilim, may ilaw na gumagabay sa komunidad. Muli, maraming salamat sa inyong pagsama sa aming masining na paglalakbay. Ako si Paloma G. Ramos.
Naway ating isaisip at isapuso ang mga nadiskubre nating likhang sining ngayong araw. Dahil sa likod nito ay ang mga kwento, kultura at tradisyon na ating maipagmamalaki sa ating bansa at sa buong mundo. Ako si John Lloyd Apilado Escaler at ito ang Sinag.
Ito ang Sinag.
Lumikha, lumaya at ipagmalaki ang mga contemporary arts ng Samal at Orani, Bataan.
Lumaya at ipagmalaki ang mga contemporary arts, Orani, Bataan.